Nag-aaral na ako kasi baka magsari-sari store ako.
Ngayon guys, nagtitin, nag-aayos ng ano yan guys. Ayan o. Yan.
Alam naman niya.
Kakabit siya ng nips guys. Ayan. Ang ganda ng pagkagawa guys. Ayan o.
Dalawang.
Ayan. Masipag po yan na kahera na nagagawa na, ayan, nagagawa ng, ayan.
Hi! Hindi nagsalita. Hi!
Kakabit siya ng nips guys. Kasi nga nasira guys yung karton. Kaya ayusin niya.
Nag-aaral.
Ayan.
Nag-aaral na ako guys kasi nga pag magre-resign ako, mag magsasari-sari.
Oh, ayan o. Ayan o. Ayan o.
Charot lang.
Guys oh. Ayan. Maganda na guys.
Kung makita yung ngipin, marami na.
Para may ano guys sabitan. Ayan o.
Ayan na guys.
Ayan o. Wow. Ganda guys. Ayan o.
Ano pa? Limang lima.
Nanay, good morning, good morning, Nay. Ayan. Thank you, thank you, and God bless you all. Guys.